At welcome to Cavitex! So yan, try natin guys kung talagang libre po ang toll fee dito sa Cavitex. Sabi po kasi ng ating napaka-pogi at napaka super, super, super na Pangulong B B M, libre po ang Cavitex ng isang buwan.
Oh, totoo nga.
So, totoo nga!
Totoo nga, guys.
Totoo nga guys. So, yan.
Yeah. Isang buwan daw to eh.
Ayan, isang buwan yan na libre. So, napakagaling naman talaga. Saludo po kami sa'yo, mahal na Pangulo. Ayan, sa dami ng problema ng Pilipinas, talagang nakapagpalibre pa. O, diba?
Yeah, yeah. Ma- Mabuhay ang bagong Pilipinas!
For the first time, mabuhay ang bagong Pilipinas!
Mabuhay ang bagong Pilipinas!
Sa unang pagkakataon po, nagkaroon ng libreng toll fee. O M G, eh, napakalaki ng toll fee. Talagang hindi kami nagload eh ng R F I D para malaman natin kung totoo. So, totoo nga. Pasok na lang ng pasok sa toll. Okay. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Ano ka ngayon? Ano ka ngayon? Secret. <laughs> Basta, basta kami, suportado namin yung mga ano, ah, programa ng bagong Pangulo ng Pilipinas.
Yeah, suportahan na lang natin yung ano mga... Yes.
At talagang para sa Pilipinas naman talaga, ipaglaban ang ating bayan, ang ating bansang sinilangan.
Yay!
Yay!